Magandang tanghali po mga idol. Dito naman po tayo, gawa tayo ng suspension bushing. Ito mga idol, at sirang-sira. At tanggalin lang natin ito mga idol. Okay, sir. Ito idol yung ito nga pala idol ang ating ipapalit. Ay, mga idol, tanggalin ko lang muna itong guma na to. Ano mukha ko? Idol, ating tanggalin para mapalitan na natin ang ating gawa. Ito na mga idol, at malapit na nating matanggal. Kailangan tanggalin ito mga idol yung ano. Ito mga idol. Marami nga pala tayong gagawin mga idol. Ayan, ito mga idol ay apat, dalawa. Ito naman walo. Iba-iba may-ari mga idol. Ay, ito naman dalawa din, iba din may-ari. At ito mga idol, iba din may-ari nito, dalawa din. Ayan, may-ari na tayo isa mga idol. Ito yari natin. Ito na lang binidyohan ko mga idol para maiksi lang ang maging video natin kasi isa lang naman na klase mga idol. Ayan, ito na mga idol, at iwain na natin itong ano ating gagawin. Ayan mga idol, at pabilog na na konti yung pag-iwan natin idol para di sayang sa guma. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, magtaas po ang ating rating sa Facebook. God bless po sa inyo lahat mga idol. Ito na mga idol, at bilogin na natin para maikabit na mga idol at marami pa tayong gagawin. Tapos nito.
Tapos, mga idol, at pagpantay natin yung mga idol, ibutasan na natin. Kuhaan muna natin ang sukat. Ito na mga idol, butasan na natin. Palit tayo idol ng panungkit, baka maputol yung aking panghiwa. Matigas siya. Idol. Tapos, mga idol, at bilugin na natin to. Yes, nagtatanong nga pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako mga idol sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Cholo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Kasi kung sa video ko idol mag-comment kayo eh, hindi ko kayo ma-re-replyan isa-isa sa daming nagko-comment. Saka sa mga hindi ko nagawa nung isang araw, pasensya na po kayo mga idol. Sana po eh, wag naman po kayo magalit sa akin dahil pila-pila po talaga dito idol, kasi kawawa naman yung ibang pumila, matagal na. Mayroon kasi idol yung iba idol nagagalit na sa atin. Yung mga lalo na idol mga malapit dito sa atin, tinatabla ko na raw sila. Sabi ko hindi naman kasi pila nga ang ating ano gawa. Kaya pasensya na po mga idol. Huwag naman po kayo magalit. At kataga kunting tiis na lang po mga idol, ay magagawa ko rin yung mga sasakyan nyo. Sadyang mga nakapila na po talaga yung inuuna ko ngayon dahil sa daming pila. Nag-live ako mga idol nakaraan idol eh, puro galit yung ano, mga emoji. Mga idol.
Mga idol, at ano na natin to. Kabila naman. Kabila idol, lakihan natin ang pinakalak niya. Ang pinakawasher sa ilalim para sa ilalim kasi ang persado nito. Kaya ito ang labaran natin. Lagyan natin ng pinakalak. May washer yan dito mga idol. Ito mga idol, kunting kinis na lang. Saka natin lagyan ng lock. Mga idol, yung lock na lalagay natin. Kasi pag nakababa na idol yung suspension, laban na dito. Kaya mga idol, at lagyan na natin ng pinakalak. Pasensya na kayo mga idol at medyo maingay yung ating video dahil tabing kalsada tayo mga idol. Kaya mga idol. Yan, kunti na lang idol. Kunting kinis na lang, bawas.
Natin lagyan ng lock, tanggalan ng kanto pala. Idol, lagyan natin ng pinakakanto. Kailangan idol pa ang kanto natin dito pa slide. Kasi yung kabitan dun baka sumayad. Parehas siya ng idol, ganyan ang style niya. Kabilaan niya mga idol. May pako pa idol. May mga motor mga idol, binubomba pa. Sa mga idol, kabit na natin. Wala mga idol, kabit na natin. Mga idol, eh, sakto lang yan kasi malaki yung pinakatubo niya. Balik na. Mga idol, kabit na natin tubo. Yan mga idol, ang ating finished product. Ayan. Si idol, tsaka ito. Dalawa to idol. Ayan. Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang suporta. And paki-share naman po mga idol ang ating video at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po. Dalawa pala to idol. Ito pa. Ayan. Parehas na idol, mayroon din yan.
Yan lamang po mga idol. Bye bye.